Ayan nga, dito na tayo sa kinakainan natin sa South Station Alabang. Nakaisang ikot na tayo guys. Ayan. Kumain muna tayo ng almusal tanghalian na to kasi eh, alas diyes na rin may mahigit. Ayan guys. Ang ulam natin ito ay pritong tulingan, yung lapad na tulingan. Kasi yung tulingan na isang klase bilog, ito medyo lapad. At uh, masarap din prito ito, kalahati lang mga guys. Ang prito niya ay twenty-five, ang kanin dito sampu. Kaya mura lang, kaya dito ako madalas kumain mga guys. Marami pa yung sampung pisong kanin. sampu lang. Tapos ang ulam na yun twenty-five. Uh, may sabaw. Uh, sold ka na. At uh, ang manok niya naman fifty ang order. Eh, kaso wala siya, ubos na. Ayan guys, prito na lang natira. Ayan. Almusal tanghalian yan guys. Ayan. Naparami yung kanin natin. Kain isa't kalahati, no? Maraming takal ni ate mga guys. Ayan. Kain po tayo mga guys. Isang ikot pa lang yan. Wala, hindi pwede tayong maglagari dahil eh, wala rin ganong pasahero. Maubos yung diesel natin mga guys pag mag-lagari tayo. Lagari sa wala namang ganong pasahero. Ayan. Ayan guys, mauubos na natin. Ah, masarap dahil mainit ang kanin at uh, mainit yung prito, bagong luto. Ayan. Ayan, bilisan natin ang kain, baka hanapin tayo doon sa pila, magalit yung namamahala sa pila. Ayan guys, patapos na tayo. Thank you, thank you guys sa mga solid followers natin at saka ating walang sawang nanonood ng mga videos natin. Kahit ganito lang, simple lang ang kuha natin content. Di tayo nakaka malupitan na luto mga guys. Ayan. Basta may ma-upload lang tayo. Ah, busy kasi tayo guys sa pagdadrive. Pag nahinto na tayo sa pagdrive, magluluto tayo, magtitinda na ulit tayo. Thank you. Ingat po kayo la lahat ng mga kuha natin, solid followers at uh, subscriber. Thank you.